Sarap.
Grabe kasarap. Oh.
Magandang araw mga kababayan. Ngayon tayo ay magluluto ng ating tulingan. Tatanggalin natin yung nakakahilo, yung buntot. Ito mga kababayan, yung sumama na to. Ito yung nakakahilo sa tulingan mga kababayan.
Katamtamang hiwa lang. Hindi masyadong makapal, hindi masyadong manipis. Yan mga kababayan, para buo yung ating bituka.
Ito yung pinakamasarap dito mga kababayan, no? Ito atay. Ito yung pangpasarap dito. Lagay natin ating luya, bawang, tsaka sibuyas, suka mga kababayan.
Isa lang na natin mga kababayan ang ating tulingan na paksiw sa gata. Bango mga kababayan. Takpan natin mga kababayan ang ating paksiw. Sarap. Magic mga kababayan. Baka naman. Sabor.
Ito, purong gata.
Oo.
Sariwang sariwa.
Bango.
Sarap, kumakagat talaga yung suka, saka yung mga sili, luya. Napakasarap mga kababayan. Yung atay mga kababayan, no? Napakasarap ito sa ginataang tulingan mga kababayan. Sarap.
Sarap.
Sarap talaga.
Nanunuot sa laman niya yung gata.
Sili.
Ito mga kababayan, no? Ang kapal ng laman mga kababayan ng tulingan, no? Sarap.
Magandang pagkadali, mga kababayan.
Kasi mga ano, <clears throat> napakasarap kasi ito, yung gata talaga siya. Baksi muna siya, gataan.
Bago gataan.
Yung puro talaga, no.
Oo. Nakalabas ng dalawang nyug.
Sarap.
Isa itong nagpasarap mga kababayan, no? Sili. <clears throat> Sarap.
Sarap talaga pag may ano. Kompleto rekado.
Oo. Oo. Sili mga kababayan.
Yan, kagat na kagat talaga mga kababayan, no?
Sarap.
Yung mga ano, parte-parte tayo sa atay.
Sarap talaga ito.
Sarap talaga ng atay. Grabe.
Ito na yung isa rin pabayan. Sa tulingan yung atay ng mga kababayan. Sarap talaga. Malinamnam mga kababayan.
Grabe kasarap. Oh. Sarap talaga.
Ito mga kababayan, natanggal yung ano dito, nakakailo mga kababayan. Titirahin natin to. Yan.
Kumagat talaga mga kababayan. <laughs> Kumagat talaga.
Sarap. Oh.
Kagat na kagat talaga yung sili.
Oh. Sarap. Sabor mga kababayan. Nami kayo.